Bangos lang siguro, mga idol, bibili natin. Eh, masyadong mahal itong galunggong. Saka, ay, talangka. Tilapia, lalaki ng tilapia, oh. Ito lang, bangos kukuhanin natin. Baka medyo mura-mura ng konti. Magandang magandang umaga po, mga idol. Sasamantalahin po natin walang ulan para tayo makapunta ng palengke. Bale, magko-commute na lang tayo kasi baha. Lusong tayo, eh wala nang kagamit-gamit dito sa bahay. Kaya no choice na tayo kundi pumunta sa palengke. Tara, mga idol, lumusong tayo sa baha, mamili tayo. Punta na po tayong kalsada. Ang kasalukuyan pong lumalaki tubig. <clears throat> Kaya habang hindi pa masyadong malaki, punta na tayo sa palengke. Huwag naman sana tayong abutan ng ulan. Pagka ganitong hindi pa masyadong malaki, may mga tricycle pa yan, kaya lang medyo mahal pamasahe. Hindi tayo makapagmotor, nasisira yung motor dito. Yun.
A few moments later.
Yan na nga po, mga idol, nasakay na po tayong tricycle. Oh, ayun, umaapaw na oh. Ito, mga idol, dala natin pera, 1,000. Last money. Yan. Tingin natin kung ano-ano yung mabibili natin ditong ano, gamit. Ito, mga idol, yung bagong gawang school dito sa amin, oh, yan. Tingnan nyo kung gaano kalalim yung tubig diyan. Kaya kawawa yung mga estudyante. Ayan, lubog na, oh.
1 hour later.
Andito na tayo, idol, sa Talipapa. Andito na tayo sa palengke. Hindi pa inaabot ng tubig ito. Ewan ko lang mamaya. Tanghali. Ano ba yung una natin bibilhin? Kailangan natin ng mga sibuyas, kamatis, bawang at luya. Tsaka meron pang labanos mustasa.
Nagbibiro lang ako.
Punta tayo sa gulayan. Bili na rin tayo sa ampalaya. Ayan mga idol, sariwang sariwa yung mga kangkong saka ano. Tayo natin, may customer pa. Ayan, bare, binibenta, bare. Nakapili na tayo mga idol ng sibuyas. Ayun, yun na. Tapos ay kukuha rin tayo kamatis kahit konti. Tapos ipili tayo medyo maliit-liit na ampalaya. Puro malalaki yata eh.
Ay, okra ba?
Eto.
Ay, doon naman.
Ano ba? Malupit pala rin kasabay ko.
Vlogger pala rin, kahit palengke, tira.
Oh, tama.
Hindi, magkano yan, ano mo?
Kalahati yan, kalahating kilo. Saka itong isang ampalaya. Saka sa mga bawang mo.
Mga bawang,
Bawang, maraming aswang sa amin eh. Kukunti natin bawang.
Meron ba ng gabi?
Ano ba yung lutuin mo?
Paano?
Ilang bawang ba?
Bayabas.
Mga apat na ulo. Bawang. Tapos kuha rin tayo ng okra, favorite. May medyo maliliit lang. Nakabili na tayo mga idol ng mga gulay. Maghahanap naman tayo ng isda ngayon. Anong isda ba ibibili natin? Wala kang pating din eh. Wala na yata sa gawin ngayon. Talagang kukunti yung mga bibili ngayon. Bangos lang siguro mga idol bibili natin. Eh, masyadong mahal itong galunggong. Saka, ay, talangka. Tilapia, lalaki ang tilapia. Oh. Ito lang bangos kukuhanin natin. Baka medyo mura-mura ng konti.
Eh, bali mga idol, nakapili na po ako ng bangus. Ayun, nasa kiluhan na. Tapos kukuha rin ako ng kahit mga ilang pirasong tilapia. Kasi mahirap magbalik-balik sa palengke. Dahil maya-maya lang uulan, oh. Kaya ating isang taga-suporta, oh, bilis maghiwa, oh. Lupit, oh. Ito ang pinakamasarap sa lahat kaso napakamahal nito. Napakamahal nitong talangka pero masarap yan, buro. Pipili na tayo ng mga ano. Ayun pa pala yung mga tilapia sa ilalim ano. Mga buhay, ayan dami oh. Laki naman. Sa bagay, ito gumagalaw pa rin. Ayun. Ganyang kasariwa yung mga isda rito sa amin sa Hagonoy. Ayan mga idol, kinakaliskisan na yung bangos na napili ko. Ito naman yung tilapia na napili ko eh.
Boss, gawa na.
Eh, itong tilapia ako na bahala. Sa bahay ko na lang gagawin.
Magkano kaya akin?
20 na lang, boss. Okay na siguro idol yung mga nabili natin ito. Last na po. Bibili lang po ako ng siguro saging. Yun. Mukhang maganda yung saging dito. Bibili na ako dito. Medyo umaraw po mga idol. <laughs> Kaya total wala rin lang naman akong halos exercise sa bahay dahil walang tayong trabaho dahil bumabagyo. Eh, ito, naglakad na lang ako pauwi. Eh, mga napamili ko. Ito yung sukli ko. Doon natin bilangin sa ano. Doon natin bilangin sa bahay kung magkano yung mga napamili ko. Hindi naman po masyadong kalayuan ito eh, pero tiyaga-tiyagain na natin lakarin. <coughs> Oh, masakit na yung kamay ko. Mabigat din pala rin mga napamili ko. Nabibigti yung daliri ko. Sa oras na ito nakakapaglakad pa tayo pero mamaya yan eh ano na. Sobrang laki na ng tubig kaya sinamantala na natin hanggang maaga-aga pa.
Oh, tagal maglakad mga idol, tiis-tiis lang. Pero ayan na, malapit na tayo sa tapat namin. Ano, konting hakbang na lamang. Pero dun sa looban, mahaba pa rin. Ay, nilakad natin, oh. Sayang di 15. Pag nakakita ka ng mga ganito, mga palapatan, eh, malapit na sa amin. <clears throat> Oh, kulang hanggang tuhod na mga idol yung tubig. Kaninang umalis tayo eh, hanggang binti lang eh. Lakas ng pagtaas. Mamaya lang eh, hanggang ano na rito. Hanggang bewang na rito mamaya dahil malakas yung hangin eh. Ito na tayo, papasok na tayo sa looban. Kasi nakakita ka maraming isda rin, ano. Kakaraos din sa wakas, nagugutom na ako, di pa ako nag-almusal. Mamaya kasi hindi na pwede, sobrang laki na ng tubig. Ano ba yun? Tupperware. Sa wakas nakita ko na gate namin sobrang tibay. Kakauwi rin. Hoy, loko. Kahulan mo pa ako eh. Katukang kita eh. Ano? Nako. Ay, nako. Ayan, pamili natin. Bali, ito yung nabili natin sa mga sa palengke. Ayan, kompleto na siguro tayo ngayon. Pero parang may nakalimutan ako, sili. Siling panigang. Meron tayong ampalaya, mga sibuyas, okra, bawang. Meron tayong tilapia, tsaka bangus. Meron din saging, luya. At ito yung naging sukli natin mga idol. Oh, sa 1,000 na pera natin dala kanina. Sukli natin ay 3 3 7 3 366. Oo nga, ayan yung sukli natin, 366. Ayusin na natin ito.